Ayan, medyo brown-brown na. Ilagay na natin ang ating manok. Ayan, oh. Ito yung kape ko. Ayan. Yung isang kwarto nalinis ko na. Ito, niligpit ko na rin yun. So, naglaba na rin ako. Ayan, naligpit ko na yan. Ayan. Ayan. Tulog pa yung boss.
When I walk into the kitchen, you saw the look on my face. You saw the look on my heart to get out of this place. I seen something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple doesn't go on pizza. It's a fruit and you know that. Pineapple doesn't go on pizza. They just
Hello, good morning, Kalimera. Magandang umaga. Ganito yung itsura ko. <laughs> Ayan. So, walang pagbabago. Ngayon ay Lunes. Kaalis pa lang ng boss ko lalaki. So, nagawa ko na yung dalawang kwarto. Na-vacuum ko na. Na-prepare ko na. Naalis ko na ang mga alikabok, mga anik-anik na mga kinalat ng Sabado at Linggo. So, ngayon ay magluluto ako ng ano ko, yung parang lugaw o lugaw talaga. Kasi hindi pa ako masyadong nakakaano, syempre. Ayaw natin madayat ng gusto. So, yun. So, mag-i-start na tayo. Hindi ko alam bakit ganito. Kung ano ang pinaglalagay ko. <laughs> So, let's go na. Good morning, Kalimera. Magandang umaga. Actually, kanina pa ako nagising. Kaalis lang ni Among. Ngayon, naglagay lang ako ng konting lip gloss para naman di naman tayo masyadong ano. So, yun. Nakapaglinis na ako ng dalawang kwarto. So, yun nga, late umalis yung baba, ayun, lalaki, kasi nagpahinga siya. Hinayaan ko muna, hindi ako gumawa ng kaingay-ingay. So, ngayon naka-vacuum na ako. Gusto ng aking, kasi masakit yung ano ko, yung ngipin ko. Maglulugaw ako. Ayan, lagyan ko na lang ng sibuyas, bawang. Ayun, punta pala ako ng supermarket mamaya, bibili ako ng luya.
Ayan, kasi naghahanap si Among kanina ng luya. So, yun. Oh, hindi ko alam kung lalagyan ng carrots. Huwag ko na lagyan ng carrots. Ayun. Nalinis ko na rin ang aming refrigerator. Ayan siya ngayon. Ayan. Ito yung carrots, lemon, cucumber, yung lettuce, at saka yung barbecue. Ito, uulamin namin mamaya, pero mga alaga ko lang. Tapos meron sausage, merong itlog. So, ayan. Medyo puno-puno pa. Ayan, yung gatas namin. Diba? Ayan, ganyan lang. At tapos yung mga collection nila, kung saan sila galing. Ayun. Ayan. Nakalinis ko na rin yan. Na-focus ko na yan. Nalinis ko na. Naligpit ko na rin yung mga hugasin. Ayun. So, hiwain ko muna to. Magluluto ko muna kasi para makakain din ako. Nagugutom ako. <laughs> Kaya tinapay nahihirapan ako. Ayan, prepare na natin ang ating lulutuin. Lagyan ko na yung manok. Yung manok ay frozen. Yung laman ang kinuha ko. Ayan. Ayan na. Kahit na frozen, hiwain na lang natin siya. May tinago ako na hindi frozen. Kaso ito na lang, nakalabas na rin siya. Pero hindi pa siya pwede. Pero wait natin. Ito. Ito. Ayun. Hiwain na natin ang ating manok. Ayan. Maliit lang ang hiwa. <laughs> Ayan. Habang naghihiwa tayo, magkukwento ako. Kahapon, di ba Sabado, Linggo day off ko? Eh, nung Sabado, kasi lagi na lang Sabado ko minsan, naglilinis ako. Siyempre, alam mo na mga ano natin, di ba, all around nga, kung nandito tayo. Kasi, kahit na hindi na itatanong, wala akong apartment dito. Dati-dati nangungupahan ako, eh, kung minsan din naman ako lumalabas, puro in ako. Tapos, o kaya may part-time, hindi na ako nakakalabas. Ang ginawa ko, hindi na lang ako nag-apartment. Apartment o flat. Ang sinabi dito, flat o flat. <laughs> Whatever. So, yun. In other words, nasanay sila na nandito ako kahit na day off ko kasi kung minsan, hindi mo naman inaano yung mga ugasan ko. O kaya yung mga alaga ko, uutusan, gagawin ko kung kaya ko din. Eh kaso kung minsan pagod din ako sa part-time, di ba?
Mas pagod kasi yung part-time kasi nga oras ang binabayad, walang, saka siyempre linisin mo ng ano, di ba? So, yun. Sa madaling salita, may naiwan akong, hindi ko alam bakit. Kasi siguro hindi ko na yung ginagamit masyado yung oven. Naiwan yung pagkain sa baba. Unang-una. <laughs> O inamag. Yung ganan. Sa madaling salita, ulit. Nakita ni Among. Actually, hindi talaga ako naglinis ng Sabado at nakita ko marumi dito sa kusina. Siyempre, walang ano, diba? Every Sabado ganyan, tapos sila aalis. Minsan, tinatanong ko, mas okay yata na hindi ko nararamdaman yung off ko ngayon. Magbuhat na nag-COVID. Yan ang lagi sinasabi. Magbuhat na nag-COVID, hindi ko nararamdaman yung day off ko. Kasi nasanay na sila na nandito ako. Naakala nila ganun ganun. In other words, yun nga, marumi yung kusina. Pag nag-stay siya dito, nakikita. Yung mga dumi naman nagpapakita sa kanya. Diba? Basta, laging ganyan. Nasanay na ako. Dati-dati, yung sinasabi ko. Tapos sabi niya, na nagpanic daw siya. Bakit ka nagpanic? Ayun daw, marumi. May nakita sila dito sa ano. Yun lang pala. <laughs> Ay, hindi ko na pinansin kasi talagang marumi. Inaamin ko naman na marumi dahil nga wala ako. Tsaka hindi ako naglinis ng Sabado. Lagi na lang kasi ganun. Dadaanan mo yung mga ugasan. Hugasan ko kahit nanggaling ako sa part-time na hindi ko naman obligasyon yun dahil nga day off ko. Eh kung minsan nandito rin ako, inaayos ko rin. Eh kaso kung minsan tinatamad talaga ako, tsaka wala ako sa mood. Yung ganun. Yun lang, share ko lang. So magluluto na tayo. Kailangan ko na. Wala akong luya. So pwede na to. Ang importante, magkakalasa siya. Okay. Tsaka, ayun, nag-start na tayo. Kailangan natin ng, wala akong malagkit. Kailangan natin ng bigas na kalahati, manok, sibuyas, bawang, wala akong luya. Lagyan na natin ng asin para, ayan. Wala tayong patis. Tapos, paminta na rin. Lagyan na din natin ng paminta para magkalasa. Ayun. So, magigisa na tayo. So, yan. Dito na tayo magluluto. Magigisa na tayo. Nagpakulo na rin ako ng tubig. Lagyan na natin ng oil.
Ayan. Painitin natin ang mantika. Diba? Ayan. Kapag mainit na yung mantika, tingnan natin kung mainit na siya. So, hindi pa siya mainit. Balikan natin. Mainit ang ating mantika. Ilagay na natin ang bawang at sibuyas. Pagsabayan na lang natin siya. Ayan. Igisa-gisa natin hanggat maging brown. Balikan ko kayo. Ayan siya. Ayan, medyo brown-brown na. Ilagay na natin ang ating manok. Ayan, okay na yan. Huwag na natin masyadong i-brown. Ayan. So, ilagay na natin ang ating manok. Nilagyan ko ng asin at saka paminta. Para magkalasa lang. Ayan. Halo-halo lang natin. Kung may patis kayo, pwede lagyan nyo na ng patis. Ako, wala kasi akong patis. Ay, ayan. Ayan. Babalikan ko kayo mamaya. Lalagay ko na yung rice. Rice! Lalagay na natin yung rice. Marami. Damihan na natin kasi hanggang ano, wala. Ayan. Lagyan pa natin ng konting tubig. Ayan. Ang daming kanin nito, day. Wala na. Dapat konting kanin lang pala, pero okay na yan. Kunin na natin ating tubig. Ayan. Ayan natin siyang kumulo-kulo hanggang maluto yung kanin. Ayan. Ayan, may lugaw na tayo. Ayan. So, okay na to. Tapos mamaya papainitin ko rin. Ayan, at least may lugaw na ako. Ako lang kakain pero ang dami, di ba? Okay, okay na yan. So, yun. So, mga kainday ko, hanggang dito na lang aking video. Please like and share kung nagustuhan nyo. Please, subscribe na rin. Thank you for watching. Bye. Ganito naman yung itsura ko. Ayoko ng sa earth.
Seen something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple blossoms, go on pizza. It's a fruit and You know that pineapple doesn't go on pizza. They just don't belong.